Lalaki patay matapos matabunan ng lupa ang bahay sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Uwan sa Tinoc, Ifugao. Detalye ng balitang yan mula kay Idol Noli Kristian Salio ng iFM Baguio.
RMN Live Report.
Isang lalaki ang nasawi matapos matabunan ng lupa ang kanyang tahanan sa bayan ng Tinoc sa probinsya ng Ifugao habang nananalasa ang Bagyong Uwan. Ayon sa paunang ulat ng Tinoc Municipal Police Station, natutulog umano ang biktima sa kanyang hardin nang mangyari ang insidente. Dahil sa walang tigil na buhos na ulan at malalakas na ihip ng hangin, lumambot ang lupa sa paligid ng kanyang tirahan. Ilang sandali lang ang lumipas, gumuho ang bahagi ng lupa at mga punong ugat, dahilan upang matabunan ang biktima at ang kanyang munting bahay. Agad naman na rumisponde ang mga tauhan ng pulisya at mga barangay tanod upang magsagawa ng search and rescue operation. Gayunman, nang matagpuan ang biktima ay wala na itong buhay. Patuloy naman na pinapalalahanan ng mga otoridad ang publiko, lalo na sa mga nakatira sa bulubundukin at landslide prone areas, na maging alerto at agad na lumikas kung kinakailangan upang makaiwas sa ganitong uri ng trahedya. Ang lokal naman na pamahalaan ay nagsasagawa na ng clearing operations at pagtulong sa mga naapektuhang residente. Kasama mo mula dito sa iFM Baguio, ito si Idol Noli Kristian Salio, TatakRMN.